Sino ka?
Hindi na ba ako nakikilala ng aking dating Panginoon?
Mitena?
Ako nga, Arsus.
Anong nangyari? Nagbago ang iyong anyo!
Humanda ka, sapagkat dumating na ang araw ng aking pagpaparusa sa iyo.
Kung buhay sana si Amihan, mas payapa at mas masaya sana tayo dito sa Encantadia.
Totoo, Danaya. Ngunit masaya at payapa na rin si Amihan sa Devas. Yun na lang ang ikatuwa natin para sa ating kapatid. Huwag na natin pahirapan pa ang ating mga sarili.
Siyang tunay, Elena. Ang mabuti pa ay sunduin na natin ang ating mga anak sa Adamya. Tiyak na tapos na ang kanilang aralin kay Imaw.
May nagpaparamdam.
Kagalang-galang na Hara Durie.
Anong kailangan mo sa amin, Bathaluman?
Edi Sang'gre evneshe ire. Valreshe mendesanamon esna.
Ang iyong kamatayan. Ngunit imposibleng mamatay ang isang Hara Durie.
Wala rin iba pang lupain na mas makapangyarihan pa sa Encantadia.
Cassiopeia, yun lamang ay panaginip. Huwag mo nang alalahanin pa.
Dat evneshe aranto. Morfe neva evdea ifshenda sefti lifti.
Ngunit sinong papaslang sa iyo?
Es musti lavne.
Mitena, ikaw? Papatayin mo ang hari at Panginoon ng buong Miniame! Ah, maghanda ka na dahil huhulihin kita at kakainin kita! Ngayon din!
Hindi na ako ang dating Mitena na iyong inalipin ng mahabang panahon.
Walang hiya ka! Patatagalin ko ang iyong pagdurusa!
Tanggapin mo ang puot ng paghihiganti ng isang isinumpa.
Napaslang niya si Arsus. Sino kaya siya?